Ayan. Ayan, bantay oh. So gawas gono kining isa. Gawas po ni isa. Dili kaya ihigda. Abot ba?
Travel mo bay!
Basin man.
Layo pa oh.
Di, travel na natin. Pa-travel natin kung kaya.
Abante muna konti.
Bart, abante kunti, abante kunti.
Abante muna konti. Abante muna konti, abante.
Abante kunti, Bart.
Oh, tama na, tama na.
Kada, pia.
Travel na lang niya.
Oh, travel na lang siya. Pugna na lang na. Uliray, morihog maigo og hong truck tas week.
Galing, no? Lumalakad, no?
Mamaya pusang gala na yan, tatama yung ano ko.
Yung ulo mo, dapat umatras ka pa ron, no?
Wala na, wala na katrasan doon. Sagad na yan.
Kanina, tinamaan yung sarili niya, eh. Delikado yung mukha niya, boy, oh, boy. Tabi-tabi, boy, oh.
Ha?
Yung ulo ng truck mo, delikado.
Ay, bayaran na nila. Lagi na.
Bayaran, eh, wala ka na. Hindi ka na makabiyahe.
Oy, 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 oy.
Dapat pabante yun sa iwan. Bante-bante pa, tapat sa ulo yung ano.
Yati na, murik ma.
Sa pulang truck mo dyan.
Ah, mamaya, sasapol yung truck ko niyan. Abante pa mga dalawang dangkal! Hindi kaya talaga, kahit i-boom down na, di niya kaya. Ay, ay. Kunti na lang travel sana, oh. Ayos, abot man. Abot eh, abot. Taas, taas, wag go! Hindi pumasok! Dito sa lubot. Sulod na dito ha. Dire sa tubang wala pa. Oh, baba, baba! Baba! Good. Hi, Gops! Still ang gwapo, kay cute, gid kay ni kalami, kay pakumutos dag kapumutos dagwa nimo ba? Lami, ko mo tan dagwa nimo ba? Anong bibi peace man ka, boy? Boy, anong bibi peace man ka?
Ano patong?
<laughs> Ayan.
Tapos na siya, so pupwesto to mamaya doon. Sabay na tayo, Gons, paglabas.
Oh, eh, aga pa ba?
Kaya nga, sabay na tayo, palabas ha.
Hindi magkasabay-sabay, sunod-sunod.
Ah, sunod-sunod pala.
Hindi tayo makakalabas pag sabay-sabay.
May utak ka rin pala, no? Kala ko yung ulo mo walang lamang utak yan.
Meron ka nga eh. Ikaw nga meron eh.
Plastic na yan, na ayop na yan. Hindi ko alam ah.
Ikaw nga meron din eh.
Hindi, wala ako eh. <laughs> Yan yung karga niya mga kabisdak. Yung sa akin, maliliit.
Look like a ride, you ride. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Look like a ride, you ride. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
Take your time, take your time. Take your time, take your time. Take your time, take your time.
Tubo pala itong karga natin. Ha? Mga tubo pala itong karga. Mali naman talaga to. Dapat hybrid na lang sana.
Oo.
Sabi kasi super lolo daw kasi mataas daw yung pangarga. Sus.
Dati nga, isang load lang to eh.
Dati?
Sinap-chop lang yan.
Chop-chop kasi to.
Pag ganyan, isang load lang yan. Sinap-chop lang kasi
Kasi ito, magkasama yan sa kayo, no?
Yun.
Yung green na yun, yung may kinonveyor.
Ah.
sinap-chop lang yun.
Laman yun yan eh.
Dinala yan dito buo.
Laman yun.
Eh bakit ngayon din ano? Sinapchap.
Binaklas nila sa Tarlac, ginawa ito, chop-chop na. Dalawang load na.
Sino kayang processor ito sa per?
May tao naman yun sila doon.
Ah, sila may tao doon sa per?
May tao yan sila doon kasi.
Sus, hybrid na lang sana to. Kahirap-hirap hayop na yan. Tong trailer namin, buwisit na yan kahaba. Tong trailer namin kasi ang sabi kasi, taas na ng pangarga.
Dati talaga, yung kinargahan nito, lubid na ano, yung habang trailer.
Ha?
Bukas ito yung dinala dito, yung dineliver galing ano, China. Puro dito.
Di, dikit par. Dikit natin.
Pre, pre, yung kabila, yung puwitan pre. Yung puwitan, kailangan mo doon yung puwitan.
Pre, dubo pre, dubo mo.
Doon ka, itulak ko dito.
Ano, bantay mo dyan.
Iya pa, iya pa.
Sagat pa dito.
Sige. Ay, ayos na, ayos na. Baba na.
Yan lang yan, o.
Sige, baba na, baba na. Ha? Sige, ayos na yan. Grabe kasagwa tong karga na to. Sus, may karga na yan, oh. Napakasagwa yung karga. Tapos mali pa yung trailer na pinahila sa atin. Ayop na yan. My God. Nga nga. Tapos na magkarga mga kabisdak. Ngayon maglasing na lang tayo. Problema lang, kita nyo ang karga natin hindi talaga ano, napakasagwa yung karga.
Pre, kailangan mo kami tali, pre.
Pati doon. Kita nyo, ito pa.
May kinuha ba siya doon?
Ito.
May kinuha pa siya? Ilan?
Tapos, yung butas na yan. Sa ilalim yan, may mga bakal yan. Ayan, pero hindi naman ito kasalanan ito mga kabisdak. Hindi ko naman ito kasalanan kung bakit ganitong trailer ang hinila natin. Kasi ang sabi, Super Lolo naman daw ang hilain. Kasi mataas daw ang pangarga. Kaya naghila kami ng Super Lolo. So, wala na tayong choice. Dito na to eh. Abangan nyo na lang yung next vlog natin mga kabisdak. Magtali muna kami at hindi ko muna videohan to pagtali kasi napakakunti to pagtali nito. Kailangan ko masecure na maayos ang pagtali nito kasi ang iniisip ko yung doon sa road 10. Yung sa road 10, ang daming magnanakaw doon ng mga bata. Hindi lang mga bata, pati pa mga matanda. Ayan. May plano. <laughs> Hindi lang mga bata, pati mga matanda. So, baka pagdating sa road 10, yung helper ko, palabasin ko na lang muna. Dito ko papwestuhin para hindi mabunot tong ano may mabunot dito. Baka yung mga tali, mga strap, putulin, di ba?
Kita ano tayo mamaya. Sa pier?
Ah, oo, tayo na. Di mo na nga ginamitan ng ano yung hawak-hawak namin ni Pandi na ganito na ano, kan, bakal.
Saan pier?
Ah, pero ano, Sanbor?
Itong hila na to?
Ha?
Itong hila na to? Perolo?
Super lolo na, yung mas mababa pa. Di ba, dalawa kayo ng Uncle Junior noon, lumabas.
Ay, oo.
Oo, oh, buwelo ka, ang bilis mo eh. Kala ko gagamitan pa ng ano noon, rolling.
So sana makatawid tayo <laughs> dyan, na hindi tayo ano dyan, ringing. Talaga naman si Henry din eh. Hilahin lang tayo ni Henry pag ano talaga. Ayan. Tarik-tarik kasi yan, pre.
Ha?
Tarik-tarik yan dyan. Ang sa akin kasi dyan, baka mamaya i-charge sa atin yung gamit sa simento niya.
Saan yung gasgas?
Oo.
Eh, nandiyan naman yung Chinese kanina. Ay, Chinese yun ah.
Ano yung Chinese?
Yung kausap mo dyan. Parang Chinese yun eh.
Ano?
Yung kagabi? Madaling araw? Yung nagdala ng ano? Boss daw yun eh.
Boss yun?
Oh, ayun yata yung ano dito.
Saan bang kausap mo?
Ah, yung naka ano kahapon, ay kaya madaling araw nga. Yung kumuha ng kahoy.
Yung ano, yun ba yung boss?
Oh, yun yata eh. Sinabi, tinanong ko nga eh. Sir, tawag sa kanya eh.
Yung parang driver lang yata yun.
Yun? Di ah, parang Chinese nga yung magsalita eh.
Oo. Yung mataba na naka-short lang.
Oo na, oo.
Nakaputi ng ano. So yan, dito na tayo.
Kaya, dito ka muna.
Palagpag.
Punta muna ako doon.
Sige.
Para pag ano.
Palagpag pa naman ng trailer natin. Si Henry, oh, tumagilid si. Wala si Henry, sa gilid si Henry yung ano. Ngayon, hindi tayo pwedeng magilid. Kailangan ko lang talaga na makalabas ako doon. Kaya atras ko na lang dito sa kaliwa. Hindi ako pwede dito sa kaliwa na lulusot sa barrier na yan. Kasi pag once dyan ako lulusot ngayon, matarik-tarik ang baba dyan. Yari na. Idol tayo dyan. Kaya dito tayo sa ano. Kailangan mapara to doon sa ano. Ayan o, saktuhan lang oh. Pre! Parahin nyo doon, pre! Parahin nyo doon para pagtawid ko! Diretso na ako doon eh! Parahin nyo doon, parahin nyo!
Sana walang sabi to. Baka magagator yung gulong natin. Yung saktuhan lang talaga mga bay. Astig. Yan, thank you Lord. Ayos na. Ayos na, ayos na. Gilid na muna tayo dito.